Sa lilim ng Acacia, ang kababalaghan sa Kataasan Cemetery, Bisoro. Ang simula ng paglalakbay sa bayan ng Dinalupihan. Matagal nang umiikot ang kwento tungkol sa Kataasan Cemetery, isang lumang libingan na matagal nang inabandona. Sinasabing ang pinakakinatatakutang bahagi nito ay isang lumang puno ng acacia, kung saan madalas makita ang mga anino ng mga di maipaliwanag na nilalang. Ayon sa matatanda, maraming espiritu ang hindi matahimik at naghihintay ng hustisya. Si Emil at si Jomar, dalawang matalik na magkaibigan, ay kapwa mahilig sa mga kwentong kababalaghan. Mula pagkabata, lagi silang naglalakbay upang tuklasin ang mga misteryosong lugar sa kanilang bayan. Isang gabi, matapos makapanood ng isang documentary tungkol sa haunted places sa Pilipinas, nagdesisyon silang puntahan ang Kataasan Cemetery upang patunayan kung may katotohanan nga ang mga kwento. Narinig mo yung sabi ni Mang Ben? Hindi raw basta-basta ang mga nagpapakita ron. Bulong ni Emil habang inaayos ang dalang flashlight. Eh, di lalo natin kailangang tingnan. Wala namang mawawala kung subukan natin. Sagot ni Jomar na puno ng excitement. Bitbit ang kanilang cellphone para sa dokumentasyon, ilang kandila, at mga panangga gaya ng bawang at asin. Nagsimulang maglakad ang dalawa patungo sa Kataasan Cemetery. Ang pagpasok sa libingan habang binabaybay nila ang madilim at masukal na daan patungo sa libingan, unti-unti nilang nararamdaman ang bigat ng hangin. Napapaligiran sila ng mga matataas na damo at gumagapang na baging, na mistulang mga kamay na sumusubok humila sa kanila pabalik. Ang tahimik, wala man lang nga tunog ng kuliglig o palaka, sabi ni Emil, napapalunok habang sinusuri ang paligid. Ayos to. Mas nakakatakot, mas exciting. Tugon ni Jomar na sinasadyang gawing kampante ang kanyang kaibigan. Nang makarating sila sa mismong pasukan ng libingan, napansin nilang sira-sira na ang gat. Kalawangin ang bakal at ang ilang bahagi nito ay mistulang nilamon na ng mga gumagapang na halaman. Ang ilang lapida ay nakatumba at ang iba naman ay halos natatakpan na ng lupa at ugat ng puno. Pero ang pinakakapansin-pansin sa lahat ay ang puno ng akasya sa gitna ng libingan. Malaki ito, ang mga ugat ay tila gumagapang sa mga nicho at ang mga sanga ay bumababa na tila yumayakap sa mga puntod. Dito raw madalas nagpapakita ang mga nagpaparamdam, bulong ni Emil, sabay turo sa puno. Huwag kang kabahan.
"Maswerte nga tayo, baka may makita tayo," sagot ni Jomar. Pero halata sa boses niya ang bahagyang kaba. Tershi, ang mga paunang senyales. Habang naglalakad sila palapit sa puno, may naramdaman silang kakaibang lamig na dumampi sa kanilang balat, parang may humihinga sa kanilang batok. Napansin din nilang may pabugso-bugsong hangin, kahit walang dahon sa paligid na gumagalaw. Ilang hakbang pa lang, may biglang bumagsak na isang tuyong sanga mula sa acacia. Pareho silang napaatras. Biglang lumamig, pre. Mahinang sabi ni Emil. Halatang kinakabahan. Naglabas si Jomar ng cellphone para kumuha ng video. "Tuloy natin. Andito na tayo eh." Habang kinukunan nila ang paligid, biglang may narinig silang mahihinang bulong. Tila may nag-uusap sa di maintindihang wika. Hindi ito galing sa kanila. Biglang humangin ng malakas at ang kandilang dala nila ay sabay-sabay na namatay. Ang anino sa ilalim ng puno, sa gitna ng kadiliman, nakita nilang may aninong gumalaw sa ilalim ng puno. Matangkad ito, payat at tila may mahaba at balingkinitang kamay. Hindi gumagalaw, pero parang nakatingin sa kanila. "Pre, may tao ba yon?" Bulong ni Emil habang dahan-dahang umatras. Hindi sumagot si Jomar. Nakanganga siyang nakatitig sa nilalang na tila unti-unting lumalapit sa kanila. Nagdesisyon silang umatras pero sa kanilang pagtalikod narinig nila ang isang matinis na halakhak. Tunog na hindi parang galing sa isang tao. Napahawak si Jomar sa braso ni Emil. "Dapat siguro umalis na tayo." Ngunit bago sila makatakbo, naramdaman nilang parang may humawak sa kanilang mga paa. Nang tingnan nila, wala namang kahit ano. Pero hindi sila makagalaw. Dahan-dahang lumapit ang anino. At doon nila napansin ang kanyang mga mata. Hindi ito ordinaryo. Kulay pula at tila lumiliyab. Ang pagtakas, sa gitna ng kanilang takot, naalala ni Emil ang dalang asin. Dali-dali niyang binuhos ito sa kanilang paligid. Sa isang iglap, biglang humaginit ang hangin at ang anino ay tila napaatras. Sinamantala nila ang pagkakataon at mabilis na tumakbo papalabas ng sementeryo. Hindi na nila inalintana kung may natatapakan silang nicho o kung madapa sila, basta makaalis lamang. Habang papalayo, narinig pa nila ang isang malakas na sigaw, kasabay ng paghina ng hangin. Hindi na sila lumingon at nagpatuloy sa pagtakbo hanggang marating ang kalsada kung saan sila nagsimula. Hingal na hingal silang napaupo sa isang bangketa. "Tangina, pre. Totoo nga."
Hingal na, sabi ni Jomar. Hawak ang kanyang cellphone na hindi na nakarecord. Nagkatinginan silang dalawa. Alam nilang hindi lang basta kwento ang kanilang nasaksihan. Ang kumpirmasyon ng matatanda kinabukasan, pinuntahan nila si Mang Ben, ang matandang nagsabi sa kanila tungkol sa sementeryo. Ikinuwento nila ang kanilang karanasan, ang anino, ang bulong, at ang nakakakilabot na halakhak. Tahimik lang si Mang Ben bago tumango. Isa yun sa mga ligaw na kaluluwa rito. Noong araw, may isang taong hinatulan ng bayan. Sinakal siya sa ilalim ng puno ng acacia. Simula noon, hindi na siya matahimik. Nagkatinginan sina Emil at Jomar. Ang kanilang kinatatakutang anino ay maaaring espiritu ng isang taong biktima ng maling hustisya. Mula noon, hindi na muling bumalik sina Emil at Jomar sa Kataasan Cemetery. Pero kahit saan sila magpunta, hindi nila malilimutan ang gabing nakita nila ang nilalang sa lilim ng akasya.